Trabaho, healthcare at food security, pinaka-importanteng adbokasiya para sa mga botante ayon po yan sa S W S survey. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya!
Trabaho, healthcare at food security ang nangungunang plataporma na hinahanap ng mga botanteng Pilipino sa mga kandidatong tumatakbo sa twenty twenty-five midterm elections. Ito'y batay sa pinakahuling survey na inilabas ng Social Weather Stations kung saan ninety-two percent ng mga respondents ang nagsabing iboboto nila ang mga kandidatong may adbokasiyang may kaugnayan sa pagkakaroon ng trabaho na sinundan naman ng healthcare at food security na may ninety-one percent at ninety percent naman para sa pantay na access sa edukasyon. eighty-nine percent naman ng mga respondent ang sumusuporta sa mga kandidatong nagtataguyod ng mga karapatan ng mga manggagawa at kapakanan ng mga O F W. At eighty-six percent naman ang may gusto sa mga kandidatong target mabawasan ang gutom at kahirapan. Isinagawa ng S W S ang nasabing survey noong March fifteen hanggang twenty na kinabibilangan ng one thousand eight hundred respondents. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.